In-adopt na ng United Nations General Assembly ang resolusyong nananawagan ng ceasefire o tigil putukan sa Gaza. Kabilang sa mga bumoto pabor dyan ay ang Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
The General Assembly is now voting on draft resolution
Nagbotohan na kanina ang mga member state ng United Nations at tuluyan na nilang inadopt ang resolusyong nananawagan ng humanitarian ceasefire o tigil putukan sa Gaza. 153 ang pabor kasama na ang Pilipinas.
We are deeply concerned about the humanitarian situation in Gaza. The Philippines believes strongly that a humanitarian ceasefire is crucial to halt the loss of life and suffering.
Nagbago ang posisyon ng Pilipinas mula noong huling botohan noong October 28 na nag-abstain tayo. Paliwanag ng UN Ambassador at Permanent Representative ng Pilipinas na si Antonio Lagdameo.
The Philippines seeks to contribute to a solution that respects the rights and needs of both Palestinian and Israeli civilians. We advocate for a peaceful resolution that upholds international law and leads to lasting peace and security in the region. Emphasizes adherence to international humanitarian law.
Bukod sa Pilipinas, bumoto rin pabor sa ceasefire ang China, Australia, pati ang Egypt at Lebanon, na kapitbahay ng Israel. 23 member state naman ang nag-abstain at 10 ang tutol sa tigil putukan. Kabilang sa mga tutol ang Amerika at syempre ang Israel.
A ceasefire means one thing and one thing only: ensuring the survival of Hamas. A ceasefire is a death sentence for countless more Israelis and Gazans. By voting in favor of this resolution, you are supporting the survival of jihadist terror and the continued suffering of people of Gaza.
Nagbabala naman ang Amerika sa Israel kaugnay sa paghina ng suporta sa kanila ng global leaders. Ayon naman sa isang security analyst, tama lang ang pagboto ng Pilipinas pabor sa tigil putukan. Kailangan kasing isaalang-alang kung anong makakabuti sa ating mga kababayan sa Israel at Gaza.
We are deciding based on our national interest at malaking bagay ito na nagsasalita na ngayon ang Pilipinas kung ano ang gusto niya kahit na naiipit tayo sa sitwasyon, sa pagpili, sa pagkakaibigan at sa mga interest natin sa mga kapwa Pilipino natin na naiipit ngayon sa digmaan.
Sa tala ng Department of Foreign Affairs, 17 Pilipino pa ang nasa Gaza at hindi pa rin makalikas dahil sa patuloy na airstrike at ground operation ng Israel. Ang UN resolution ay non-binding. Ibig sabihin, hindi obligado ang Israel na sundin ito. Sa ngayon, tuloy ang giyera sa Gaza. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.